Guys, isa ka ba sa nagkaroon ng problema sa payout na ganito? Na-process at binayaran ka, pero hindi pumasok sa bank account or ATM mo ang sahod mo. Guys, huwag kang magpanik, hindi mawawala ang sahod mo. Kagaya ng nangyari sa akin March 1 to 31, may earnings akong 162.82. Na-process siya noong March 31, at na-paid noong April 21. Subalit hindi ito pumasok sa ATM ko. Mali pala ang bank account number na inilagay ko, ganito pala yun guys, after 2 months ay e-process ulit nila ito. Ganito yung notification na darating sa'yo, nakalagay dito na failed ang transaction mo. Dito sinasabi na kailangan mong mag-update ng payout method mo, e-click mo lang yan at mapupunta ka sa site kung saan pwede mo nang baguhin ang bank account number mo. Pagkatapos niyan ay makukuha mo na ang sahod mo, kasabay niyan ang earnings mo sa buwan ng July 1 to 31, marereceive mo ang total payout mo sa buwan ng June 22 to 27, at heto na yung payout transaction mo. Guys, share mo na ang video na to para maikalat natin sa iba, follow ka na rin para updated ka sa mga bagong tutorial na gagawin ko.